Yo, what's up mga kalabers guys? Yan. Ulit tayo ipapalaot ngayong araw na ito. Kasama ko na naman si Brother Bunday. Ayan, nagayos ang makina guys.
Lumakas na naman, gawa ng motion brake. Sabi mo, medyo lumakas ang aming habagat.
Yan, lumakas na. Oh, ayan, naririnig nyo guys, medyo lumakas-lakas daw ang habagat ngayon.
Habagat, ilang araw yun? Ilang araw tayo napahinga?
Nasa may isang linggo din.
Isang linggo ba yun?
Oh.
Medyo nasabik na naman kami guys.
Yan. So, ngayon ay papalaot kami at mangangawil po kami ng mga kulapo.
Ang gawin?
Dito namin uli ng mga lapo-lapo.
Oh, mayang gabi.
Ang kulapo po sa amin ay lapo-lapo kung tawagin po sa Maynila.
Hindi, tanghali, ang posisyon nito, yung mga isdang puti.
Ayan. Ayun, saka mga isdang puti, yung mga talakitok, yan, mga malaguno, mga ano ba yung tawag ko, malalaking tawagin sa atin ay sapsap, yung buknos, yung talagang mataba at malam na malaman ng isda.
Oo. Yan, oh. Buknos, yung magarga. Oh, guys, tinali na yung gancho guys.
Yan. Yung gancho namin, may tali na guys.
Oo, ah. Ang gamit namin, oh.
Oh.
Ay, gancho, tsaka ito.
Ayan.
Guys, isa na ano, pakita mo yung ating ano, panghuli ng pamain.
Ito. Eh, ayun nga, oh, ito nga oh. Ayan oh.
Oo, yung buhayan, yung buhayan, pakita mo yung buhayan.
Yun, ito ang kaskas namin, yung huli ng gamit namin.
Ayan, naka-video tayo ni. Ayan.
Na, napakita ko na yung nakaraan yan. Ayan, yung buhay namin.
Ayan, buhay namin, oh. Namin lalagay yung buhay.
Yung nakaraan guys, yung nakikita nyo yung mga pamain namin buhay. Yan yung ginagamit namin buhayan.
Guys, nung nakaraan, nahigit yung aming senyor. Kaso, ito guys, ayan mo si senyor.
Ayan, amin senyor.
What's up, amigo?
What's up?
<laughs> Ay, naka-live ito ha.
Yan.
Bumulo yan, nahigit. Kaso, nalagot, hindi namin nahuli.
Yun lang, doon tayo nalungkot.
Oo, nalagot kasi yung ano, nasilo yung kamay.
Nasilo yung dalawang daliri guys.
Oo, daliri, kaya nalagot guys, ang gamit namin, oh.
Kaya ginawa namin.
Guys, oh, yan.
Yan. At, guys, gano'n naman kagaspang yan guys.
Oh, ano, may mga,
Ano pa, stainless pa yan. Tapos to, tansi, gaspang, tunay na magaspang yan guys.
kasi, oh. Oh, pero pagka nagwala yung tanigi, lagutin yan. Ito, pang malalaki ka mong isda to.
Yung isa ng bato, nakikita nyo yung isa namin kasama, pinutulan namin tansi guys kasi mabubutol ang daliri. <laughs>
Kasi yung isang kalahan.
So ayan guys. So magre-ready lang kami guys.
Kasi yung isang kalahan na ganito.
Kakabit lang kami ng bato guys sa aming panghuli ng pamain. Ayan, ito.
Ay, ito.
Nandiyan na. Tatlo na, ayan, ayan.
Kaya boy ito, yung boy.
Ayan yung pangdigmaan guys, oh, yung kailangan pangdigmaan.
Palapat ako, palapat.
Hindi, palapat likod ha.
Hindi dapat ang likod ah.
<laughs> So ayan guys, samahan niyo ulit kami sa aming pangawil ngayong gabi. Araw pa pala guys, mamaya gabi na. So nakaposisyon na kami guys sa pangawilan.
Yan, tara na. So, malayo pa kami sa Fortune Island. May 30 minutes pa tatakbo ng aming bangka.
Ilang ba di ba nilawas ito? Di ba mo?
Yan. So, kita pantabayan guys.
Wala masyadong kapakipag dito.
Yan, tara.
Kapag ito,
Tara. Magtatali lang ako guys ng aking bato. Guys, magtatali na tayo ng bato natin guys ng panghuli ng kaskas. Importante guys na ipabigat siya para lumubog. Ay ito. Tama, hindi pa nalubog, kinakawil ng aking kamay. Ilala ko ng permanente to ha.
Ha?
Itong bato, ilala ko ng permanente. Wala nang hugutan.
Hmm.
Putol na lang ang kailangan nito pag magpapalit ng bato. Kaya ito trabaho namin dito guys sa aming probinsya. Siya nga pala guys, nasa Nasugbu kami, Nasugbu, Batangas. Ganito kahirap ang mamuhay dito ng buhay mga isda. Ako guys, ang hanap buhay ko.
pero ano, guys, marangal na paraan to. Kahit mahirap lang kami, nabuhay kami ng maayos.
Yan, number one para sa amin guys, ito ang pinakamarangal na buhay namin. Hanap buhay. So, pasana agos guys. Pabataan pa ano, gilid. Ganyan, o dito.
Dito, pag ganun.
Ganyan.
Oo. Yung panghagis mo, guys, yung panghagis.
So, ayan guys. Aray, nandito na.
Sige, tinuro ko na sa iyo lahat, eh, di ba? Ah, sige.
So, magaling magturo ang ating kapitan guys eh. Kaya gagawin natin.
Mga natututo. Kaya lang yung matanda, masuwayin. Kung wala yung matanda, hindi nasunod yun. Hindi na-aksidente yung kamay. Hindi tuloy nahuli.
<laughs>
Laki yung ano no, kulapo.
Sayang yun. Sayang pati yung batong pinutol mo pa. Magkano nga ba bato na yun? May 500 din yun, no?
Tandaan mo. Bibin pa, kawil.
Kawil pa.
Masakit no, muntik pang disgrasya.
Oh. Ayun lang, huli namin guys. Yung pinakita ko sa inyo nung nakaraan, yung maliit na kulapo. Ikaw lang kami paalis na, nakahigit pa ng kulapo. <laughs> Yun lang huli namin. Eh. Kasama, yun na nga lang, talaga na pala. Makakadisgrasya pa. <laughs> Ayan guys, ayan. Naglalawit na ng kaskas. Ang huli ng pamain. Habang si Kapitan sa likod, nagbubumba. Bumba, naglilimas.
Ayos na natin lights.
Tara na guys. Mamaya na, medyo nang mahaba-haba na guys.
Mamaya ulit.
Yan guys, dumidilim na ang paligid guys. Yan. Merong pinapalaro si ating kapitan ng isda.
Yung kalakihan ka ako.
Hindi naman daw kalaki yan, sakto lang daw sa pamain.
Kaso, pinong gamit.
Kaso ang pansin namin guys ay manipis lamang.
Oo, kaya niya pinapatay sa palaro.
Ayan. Pinapalaro pa ni kapitan, ni idol.
Ayos mo.
So nakaready na rin pala ang aming sigpaw guys. Kasi just in case na lumutang siya at kaya na abutin ng sigpaw, sisigpawin na namin. Ito ay salok guys. Kung tawag sa ibang tawag, salok. Yan. Sasalokin namin pag lumutang na guys. Mahaba yan guys oh. Pang all ready to fight talaga yan na idol, mga idol. Yan si kapitan nagpapalaro.
Oo. Sayang daw kami ako pag pinagsa.
Baka ito ay malaki-laki, mga 1 kilo, 3 kilo eh pwede na. Nagpapalaro guys. Yan, tama-tama sa paglubog ng araw. Ayan guys, paglubog ng araw guys. Yan ang bundok ng Fortune Island. Sa mga dinadayo ng mga ating mga turista guys. Yan. So napakaganda pa ang panahon ngayon. Pwede pa maglayag ang mga bangka. Wala pa tayong namamataang bagyo dito sa ating Philippine area.
Meron, nasa dulo, lalabas din.
Kaso lang, nasa dulo daw, meron daw pumasok. Pero hagip lang tayo, kunti lang hagip sa ating line, boundary ng ating Philippine area guys. Nasa malayo na.
Ay, sumunod, ay sumunod.
Ayan. So mamaya na natin ipapakita guys ang ating huli at mababa pang hatakan ng ating kapitan guys. Baka mahaba pa.
Pinapatay sa palaro.
Ayaw daw sumunod sa pagtaas, naglalaro po sa ilalim guys.
A few moments later.
Ayan guys. Ayan, malapit na guys siya. Ayan. Dala-dala na siguro guys, mabilis na siya magatak guys kaysa
Parang may naamoy ako hindi maganda.
kanina.
Are, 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 ah.
Okay, isda to guys. Ayan.
Are, are.
Sumapi, dalawa. Ayun.
Wala na.
Ay, nakawala.
Wala na. Oh no! Bago eh.
Ito yung aming lawit.
Nakaw na go.
Alin lagot?
Oh, bago pa mo na ba daw?
Nako guys, malas. Wala pa daw. Sumabit dito sa aming hapin.
Doon naramdaman yung lakas.
Kaya pala ayaw nang sumunod, ayaw nang gumalaw.
Sa pulsa.
Nasunod ko.
Ayan guys. Hindi para sa amin talaga, nakawala pa. Two times na humigit yun guys.
Sino yung may isda? Kulang lang sa magandang pain.
Oo, kulang na sa pain. So, lawit ulit kami ng kaskas guys. So, ayan. Lalawit ulit si Kapitan. Si Idol Kapitan. Ayan.
Eh, tama mo muna kaya, Kuya Boy. Oo, magkarya ka ulit. Maaga pa naman ay.
Kaya tayo mo yung ano, hapin. Yan. Okay, pwede na. Pwede na, pwede na. So, ayan guys. Malaki ng pag-asa na namin dito guys. Nagpakita na ng senyalis.
Taas na na sinunod din, oh.
Oo. Lapit na eh. Wala nang liliman di pa eh.
Hindi, nung pagtakbo, sumabot sa kanya eh, kaya hindi ko na naramdaman eh.
Wala nang liliman di pa yun eh.
Ha?
Wala nang liman di pa. Kaya sumabit sa bato ng hapin.
Hindi mo nalalakas ang dami sa isda eh.
Ayan guys. Kaskas ulit. Paulitin. Ay makahuli uli. Magandang senyales yan guys. Ibig sabihin itong pwesto namin ito, may isda. Ang problema naman guys, wala pa kami nahuling pamain ngayon. So maya maya, kaya nagkakaskas ang ating kapitan panghuli ng pamain guys.
Ay, mamaya, kakain na kami guys.
Ayan, kakain-kain na kami. Paglubog ng araw na yan, lumapat yung araw niya sa tubig na yan, yan sa water line na yan, kakain na kami guys. Hindi ko na rin papakita sa inyo pagkain namin. At pagkain mahirap lang dala namin guys. Ito lang oh. Ayan.
Yung gulay.
Isda. Ito gulay. Anong gulay ito? Choksoy.
Tokwa, tokwa tsaka ano, sitaw.
Oh, tokot sitaw daw yan guys. So yan ang ulam namin mamaya. So, ayan. Naway pagpalain ulit kami sa araw na ito, sa gabi ng aming pangangawil guys. Shoutout muna sa ating kapitan. Yan, kaway kaway kapitan. Yan.
A few moments later.
Ayan guys.
Kailangan sana kumuha, nag-set ka sana ng ano, yung walang tao.
Yan. Okay na yun.
Ha? Ito nga, ganda oh, dito kumuha.
Ayan guys, oh, pulang-pulang ano, kanluran natin.
Dito, dito.
Ayan guys.
Guys, oh.
Ayan, namatay lang ilaw. Picture natin yan guys. Okay na. Pero ilaw mo namamatay. Ayan guys, yung kanluran natin. Napakapula po guys yung paglubog ng araw. Yan, napakaganda guys. Ang ganda tingnan ng yan.
Oh my God! Wow!
Pulang-pula.
Ayan, yan. Nahangin-hangin na ang habagat guys. Yan, ang ating kapitan at ating senior doon ay namumusit na rin guys. Ayan. So, nagbabaka sakali sa pusit dahil mapusit na daw ngayon. Ayan, mas magandang pamain yan guys sa kawil. Ano, makahuli kami pamain guys para may huli kaming isda pag uwi. Ayan. Dilim na ang kapaligiran guys. Ayo, dilim na. Ha? So ready ready na tayo.
Nagos.
So habang may agos guys, namumusit ng dalawa. Malakas pa ang agos guys. Tingnan mo yung aming reson. Eh, may talangka pa oh. Yun, nakikita na yata ang pusit si Kapitan.
Wala pa, wala pa.
Ha?
Pahabol lang, wala pa.
Ah, wala pa daw.
Habol lang kami kasi.
Nagpapahabol-habol lang daw siya. Ang lakas ng agos. Gamit nga pala niya ay jiggers ay, mga idol. Yan, tatapon niya doon. Nahawak niya ang jiggers. Yun, tinapon na, jiggers. Yun. Isa pa yan. So, ayan. Waiting pa rin tayo sa panghuli ng ating mga pamain guys. Habang ating kanluran ayaw, pulang-pula. Guys, si Kapitan ay nakakahuli po ng pusit. Ayan. Ayan guys, pusit. Ayan. So, pang ilang pusit na kaya yan? Apat na guys. Ayan na guys. Ayan guys, pamain namin mamaya. Ayan. So, kinakabit niya doon sa kawil guys. Tinutusok niya sa buntot para mabuhay. Ayan, hulog ulit ang jiggers. So, yan, jiggers. Yan, pamain namin na mamaya guys sa tanigi guys. Mamaya. Sa isdang puti. Yung mga pusit na yan. May apat na kami pusit guys. Yan. Maganda to guys. Magandang pain to. Magandang senyalis to guys. Pusit ang pain namin mamaya guys. Sigurado na yan, pusit. Yan oh. Yan. Jiggers, jiggers lang kapitan. Pusit na ulit. Ay. Oh. <laughs> Parang inaantok lang ako kapitan natin. <laughs> Ayan guys, oh, yung aming pusit na huli oh. Ayan. Ayun, nadura pa. <laughs> Muntik pa ang mukha ni Kapitan na maduran. Ayan. Pamain namin mamaya-maya guys, pag hinahina ng agos. Sa ngayon ay hindi pa kami mapaglawit ng kawil guys. Ayan, napakalakas pa agos.
Kaya ang kapitan, ginagawa ng ni kapitan ay jiggers, jiggers. Yan.
A few moments later.
Ayan guys. Na nangangawil ng ating kapitan guys. At sa kasalukuyan ay meron na siyang pinapalarong isda. Ayan o. Medyo malaki-laki to guys. So bagting pa kanyang hapin. Ako yung isda rin guys. Banat pa ang ano, yun. Nire-ready na ang kanyang pansalok guys. Ayan isang ano, bato. Ayun ang bato guys. Yun na yun, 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 yun. Yun oh, isdang puti guys oh. Oh. Isdang puti, sariwang sariwa guys. Yun oh. Ayan. Tuloy ang pangawil namin guys. Pusit ang pain namin guys, pusit. One,
Ganito humigit sa atin kanin kagahapon.
Yung kanina, paglubog ng araw.
Oo, ganito.
Yan. Nila nahuli kanina guys, yung isa namin ganyan kanina. Pahigit namin. So, ayan. Sa pangatlong subok guys, yan, nakahuli kami. Nahuli na siya. Lunok yata no.
So dadamihan namin panguhuli ng ganyan guys dito sa pwesto na to.
Diba?
Ayan guys, may pahigit na naman ang ating kapitan guys. Ohoy, may maya. Oh, burara lang, malaki oh. Ano sila yung kapitan? Talingan?
Ayan.
Talingan? Oh, nakakadalaw na kami. Yung kanina guys, kaya hindi namin nasampa.
Ha? Wow.
Yung kanina guys, yung nahigit sa kaskas.
Ang malalaking iyo. Ang iyo, panghalimaw.
Kaya hindi namin napataas yung kanina yung may araw pa yung higit kanina sa kaskas. Pino yung guys kanina. Pino tansi yan, medyo magaspang-gaspang yun idol, mga idol. Tapos to talagang kawil na yan guys. May pain na yan. Kanina artificial na pain lang yung crystallite. Pang pamain lang sana yun guys. Kaso humigit din yung ano. Ano yung ganyan din yung kanina humigit eh. Yung sa unang huli namin kulay puti. Kaya hindi namin naitaas yun guys. Malakas. Yung nakawala sa kaskas namin. So ito, ngayon, wala silang kawala dyan sa tansi na yan.
Pang romansa na kami ito.
Pang romansahan yan. Kahit mga halimaw dyan guys, hindi kaya makawala dyan.
10 kilo kayang hulihin ni Kapitan.
Yan. Ito pa, pang reserba mga idol. Oh, yan oh. Yung kawil na yan. Pang malakasan yan guys. Mamaya mga siguro pagsapit ng alaw na. Yan, pang malakasan na yan. So kami medyo nag-ano pa, tabi pa sa agos guys. May agos pa rin. Yan, naka 2-0 na kami.
3.
Ah, tatlo na ba? Tatlo na. Yun, ayos. Tatlo na pala ang huli namin guys. Ayan guys, nagpapalaro ulit yung ating kapitan. Ayan. Uy, oh, isdang puti uli. Diba? Nakakaapat na. Dalawang isdang puti, dalawang burara. Ay, isang burara at isang talingan. Pain ulit, pain. Pusit, habang may pusit. Ayun, hinagis ulit. So, pag naglobot guys, itong cellphone ko, dahil 2% na lang to guys, ito ang gagamitin ko mamaya. Ayan. So, dito ko lalagay ang kasunod ng video natin guys. Ayan, pain, pusit. Ayan. Ayan, lalagay natin yung kapitan.
Yun. Kinuha yung ulo. Yung ulo muna pinain. Yun, sinabit na sa ang ulo. Yun, hinagis na. So, isda ulit yan mamaya guys. Ah guys, hindi ko na nakuha ng pagpapalaro guys. Ayan, dalawa-dalawang huli sa kawil guys. Oh. Nagluluwig si kapitan. So, dalawa lang kawil na nakakabit niya sa kanyang pangawil guys. So, parehas may laman. Ayan guys. Ah. Ay na apat plus dalawa, anim na guys. Puro isdang puti, isa lang pula.
Supply.
Ayan, sa gilid to. Ayan. Ayan guys.
O, papay! Ba!
May isda itong pwesto tayo namin guys. Maraming isda.
Hindi kita malaking malimangaw.
Yan yan. May malaki yan dito yan. Ganyan isda yan dito guys. Meron mas malaki pa dyan. Mayroon ditong malaking isda. Si senior daw ay nahigitan na pero hindi tinamaan guys. So mamaya hulihin natin yan.